So, ayan, andito ako sa ano, nangunguha ko ng ano, mangga.
Yung. Lagi na sa pagsan.
Babato ng mangga. Mangunguha dito ng mangga sa bukid. Ayan. Yung Indian mango, tsaka yung ano, yung pico. Ayan. Mangunguha. Ang babato. <laughs>
Yes, sumapit.
Ang daming bunga eh.
Delikado din ay.
So, ayan. Mangunguha kami ng mangga, kami mangangain. <laughs> Ay, kami mangga.
Ang haba ng tikin ng inay.
Ang haba ng tikin, oh. Ayan, ang aking hipag ang taga-sungkit. Ari naman ay ano, ari iuuwi ko. Ayan. Iuwi ko, are.
Ang dami ang langgam, oh.
Yun, lalaglag. Manlilimot tayo din eh. <laughs> Yeah. Mangangain kami mangga.
Ulo.
Alas 9:30. Dami. Ay, dami. <laughs>
Si Diana. Sina? Si Arbiana.
Ayan.
Lagi naman yan.
Yeah.
Pag wala si Martin, lagi ng pangaway mo.
Tama na.
Ayan.
Ang dami. Dami na. Sa umaga, ang daming laglag dito, mga hinog. Masarap yung hinog.
Masarap yung pag hindi na
Yan. Ano sawsawan?
Si bagoong to.
Yan. Kain kami mangga. Alas 9:30 ng umaga, mangain kami mangga.
Ay!
<laughs> Kami na may nakaalmusal na.
Kopla ka na, lagyan ng ano? Mangga.
Yan. Dami mangga dito.
Kakasawa rin. <laughs> Kakasawa, di pa nakakapangain.
Ay, ano, atsarahin mo yung ano, yung basag na mangga.
Yung piko. Ayan o. Ang dami sa bubong mga ano, hinog na mangga nalalaglag sa gabi. Ayan, meron din tatlong bunga ang ano, langka.
Apat talaga, di ka marunong magbilang.
Ay, apat ba? <laughs> Ay, apat pala. <coughs> Apat pala yung ano, bunga ng langka. Dito na lang tayo mga... Ayaw, tumayo.
Sabi nga eh, no, doon sa ano, oh, yun ang tiles, oh.
Madulas. Ano na rin eh, ma... Are, sira na. Na.
Aba, tatag ng anak ko hanggang ngayon hindi pa natutulog. Gayan yung pagka ano, di mo lagay, may tubig.
Hindi ka kumambagoong.
Busog na nga, kaya tubig.
Pagkain ng mangga.
Ang sarap mo namang uminom.
Naliligo na.
Ang inay sabi ng inay. Ang tiyan ko ito, ano, kumain ba kayo mangga? Oo, tapos uminom kayo ng uminom. Oo.
Tara mga ng mangga. Ah, <clears throat> alas 9:15 <laughs> ng umaga. Ayan, ari ang aming kakainin dito sa ano, bukid.
Talaga may oras pa.
Magulang na oh, masarap. Alas 9.
Kailangan.
Huh?
Kailangan. May oras.
Naalala ko nitong kasarapan ng bunga nito. Agad yata naman ako kasi lang. <laughs> Sabi na, ito rin naman ika ang may-ari.
Sarap, ang tamis.
Baka umuwi, wala nang madat na.
Tagal na yan.
Nandun na.
Ayun, nalalaglag na lang.
Ito ang sampalok, ang daming bunga. Hintay ka na.
Ang hirap na na.
Hmm?
Alala mo ang mata mo dyan. <laughs> Takawa.
Ha?
<laughs> Mahal na araw.
Oo, mahal na araw, wala akong ginagawa. Nag-ug-ug ako. Natamaan ako sa mata.
<laughs>
Pulang-pula eh.
Ay, umuwi kang tumigil eh.
Bugbog ang aking mata eh.
Ang tamis ng mangga, kain tayo.
Ano ba, may bagoong ka?
Ayun.
Wala na sa usawan, tinatamad umakyat doon sa bahay.
Kaya sabi ko ilagay sa planggana at doon pupunta eh.
Sarap ng tingin. <laughs> Hindi na lumupagi. <laughs>
Hindi umuwi si Harley.
Lagi dumas man natin.
Lahat nga, umuwi siya para na.
Sabi siya magsesel ko.
<clears throat>
Ate!
Isang araw ay nakawala ang mga sisiw.
Ate!
Pati inahay nakalundag.
Yung sarado ng gripo, puno na are!
<laughs> Hindi. Hinuli namin ni Jessa. <laughs> Hindi makahuli.
Ay!
Bumaba lahat. Eh, wala pa mga balahibo. Konti pa eh.
Pusa ng ano na.
Bumaba doon sa kural.
Baka kaya mag-itim ako. Madala ko. Madugtong ko sa ano.
Kami sa mangga. Kain tayo. <laughs>
Yung ano ate, isang batiya. Nasaan?
Ako na lang natira.
Nasunog na. Yung mga itim na kasi.